Sa mga VIP kaya sila. So by invitation only. So it's made of ostrich leather, mapapansin mo yan. Ostrich siya.
Ostrich leather?
So hindi siya katulad ng ibang mga
Yeah.
Mission to the Moon. So kailangan natin pumorma mamaya. So hindi complete pagka walang baliktad.
I noticed something.
Dito lahat ng brand. So dito lahat
So, very simple needs ang hinahanap ni Eman. Shorts.
bago tayo dun sa clothes, kailangan yung source muna ng income.
Shoes. Ha?
Yung pang boxing muna.
Just wanna thank you in advance po. Thank you.
Oh, you're so welcome, Ems. I'm so happy to do something. One day you'll be so rich that you will give me the money. <laughs>
You know, one day if I get rich, I will go bonding with you.
Oh, talaga. Thank you.
When I visit Manila, I'll go always in your house.
Promise,
Nandun daw lahat ng
<laughs>
ha?
pang boxing.
Opo.
Lagi mong binabantayan nanay mo?
I actually enjoy it po.
Ah, okay.
<laughs>
Your mom's so gentle, eh, no?
Opo.
Hindi ko alam kung anong kailangan sa boxing.
Ay, yan, Everlast. Oh.
Anong wala tayo sa boxing?
Actually, and ano, we need gloves.
Gloves saka ito.
May gloves ka pa ba?
Ito, wala tayong ganito.
Actually, punit-punit na yung gloves ko.
Oh.
Meron na po actually, pero I don't have gloves.
Ah, meron kayong ganyan.
Okay, go. Pick your glove.
Because I've been using the same gloves for the past 6 <laughs> years.
Oh, you give it to me, ha? That's your, ano, pamana to me.
But ano, punit-punit na po.
What? Okay lang, para pag super famous ka, nasa akin yung first gloves mo.
Okay. May weight pala yan. May 12, 14, 16.
<laughs> Bakit may weight siya sa loob?
This means for sparring. Pwede mo rin to gamitin for bag work po.
You get everything you need, ha?
O, ikaw pumili.
Wala kaming alam.
<laughs> Wala akong kalam-alam sa boxing.
Huwag ka na mahiya, Eman. Sultan, ikaw na lang.
12 ounce. 12 ounce. Pwede po tayo mag-ask dito.
Sultan, Sultan.
Asan po yung 12 ounce? Sila po yung
Nasaan?
Saan ba yung nagbebenta? Pag may lock, maganda or hindi?
Apo, ay additional din yung support sa wrist.
maganda para di po ma-injured.
May lock niya.
Okay na po to.
Okay to. Ito, okay din.
Para saan?
Okay rin.
Coach, para saan to?
Mitts.
Mitts po yan.
Mitts.
Para sa coach po.
Oh, we'll buy him also, di ba? Meron siyang ganyan.
Opo.
Meron ka, coach?
Gusto mo mag ano?
Meron kang mitts?
Okay pa. Yung mismo gusto mong kumuha ng bago, kuha na tayo ng bago na.
Okay.
Si Hayden naman magbabayad.
Saan ka match nun?
Black and gray.
Wow, sexy.
Tayong ganito? Ah, yung dalawa.
Symbol.
Meron tayong ganyan? Pares po dito yung
Tama ba yan?
Nahangin din.
Black gold. Uy.
Matching sa gloves mo.
Michelin shoes.
Sige po. Training bag.
Pang tennis yata ito.
Pwede rin po yung mga ganito. Kasi kasagaran po, may gloves, may hand wrap.
Kailangan may lalagyan.
Oo.
Meron kayo nung merong lalagyan ng sapatos. Yung may sa side, doon mo na papasok yung sa ano.
Ito maayos para yung sapatos, dito mo lalagay sa baba.
Sige.
Saka yung pampalit na tsinelas. Meron kayo nung recovery slides
Meron sa office. Sa baba.
Sa Opos, yeah. Tapos meron kayo nung knapsack para sa basang damit, yung pinagpawisang damit. Ayos. Okay.
<laughs> Meron po.
Ayun, UFOs.
Maganda po dito.
Ito 45. Tapos kailangan ko ng outdoor running shoes pang jogging.
Shopping time.